Balikan na kayo. Yung taga-picture, wag. Taga-picture kayo, nandiyan kayo lahat.
So, dito kami sa ano,
Yan, nandito na kami
Ba't di pa
kami
sa loob ng
nakasara, oh?
kami.
cable.
Ay, basta yan.
Ayan.
Ayun, nakasara. Ay, salamat.
Pinas ka lang, hindi sa... Huwag kang...
Oy, Maria, Santa Maria.
Uy, Ave Maria.
Ayan.
Kamingay. Ang init.
Medyo madilim. Wow, mainit.
Wow, over.
Mainit sa loob.
Mainit yan.
Mainit, guys.
Oh my Lord, mainit.
Kasi yung ano, may bintana, oh.
Ayan.
Huwag kayong magulo.
Diyan lang, oh.
Ay, naninervous ako.
Malamig na.
Ay, naninervous ako. Ay. <laughs> Ay, kapit ako sa leeg ko.
Kumapit ka sa tainga mo.
Kumapit ka.
Ah.
Ayaw ko dumungaw doon sa may ilaw.
Ayoko hawakan cellphone ko, baka mahulog. Ay, yung bintana ay bukas.
So, ayan.
Ayan, guys.
Kakasya ka ga.
Sumakay kami.
May sabitan ba ang basket natin?
Sa cable kami.
<laughs> Yung basket.
Yan, oh, sa baba.
Baka mahulog. Ay, may aircon. Kasi yung ano, bukas yung
Ayan, guys.
Malamig naman sa loob, taas.
Kasi yung pintuan nakaano siya.
Nandito na kami sa taas.
Ano siya, oh.
Yay!
Takot si Babes sumakay.
Ay, natakot ako.
Ayan.
Ah!
Ang lamig kaya.
Ba't nalalamig ako? <laughs>
Yan sa baba.
Diyan sa baba, diyan sa baba.
My gosh. Ayan, guys. Ayan.
Ayan, ang lamig na. Video, video.
Ang lamig dito sa taas.
Ayan.
May aircon ba?
Oh, ganda.
Parang may aircon.
Hangin.
Ay, hindi. Hangin.
May hangin.
Mahangin. Mahangin sa taas.
Ah, ayan, namili.
Ah, ganda.
Ate!
Ano ito? Back and forth ba o hindi?
Te!
Parang Sentosa nga.
Ah! Around Sentosa.
Ibabalik tayo. Ayan, oh.
Para ka lang naman sumakay ng train na maliit.
May pwede ko ako.
Ayan.
Yan ang view namin.
Ayan, nakaisang station na tayo. <laughs> Palapit na, matatapos na maya-maya.
Pero back and forth ito?
Imbiah Lookout Station.
Back and forth daw?
Hindi, hindi. Isang way lang to.
Isang way Ha?
Hindi po na.
Bababa tayo doon?
Oo, tapos maglalakad na pa uwi.
Ano ba yan? Ang layo na, ano?
Isang way lang?
Around Sentosa only?
Ay, hindi pa way ang 4?
Oo ah, pero hindi ba ano? Magreklamo kayo doon. Balik niyo yung 4.
Bababa na tayo dito?
Oo.
Hindi ko alam.
Hindi pa.
Hindi pa tatlong station.
Oh.
Sa ano pa? May isa pa. Di ba una, pangalawa, pangatlo, may isa pa. Ay, isa, ay.
Baka back and forth.
Tignan natin.
Ni ala dito na.
Oy!
Hindi ah.
Hindi pa. Ba't binuksan?
Sabihin natin.
Nagbukas na eh.
Hindi bubuksan lang kung ano, kung bumaba.
In case na gusto mo bumaba.
Hindi tayo bababa.
Ba't tayo bababa?
Ganun pala pag nagbukas, kailangan mabilis tayong ano, bumaba.
Sumakay.
Ay, eh, di wag nang bumaba. <laughs>
Hindi mamaya. Yung parang bilisan nating bumaba kasi dire-diretso yung ano niya. Parang dire-diretso yung galaw niya, ganun.
Kaya nga yung
Hindi parang naka-on ba yan o hindi? Yung camera mo?
Naka-video yan.
Hello.
Yan, video.
hindi pala tayo ibabalik. Kala ko back and forth lang $4.
Ay, hindi na ibabalik?
Hindi.
Ewan ko. Mamalay ko yun. Ang sabi lang eh.
Hindi, one way lang yan.
Around Sentosa lang sabi na niya. Oo, pero back and forth sa kakahuyan pa. Hindi na yan na. Oh! Oh, plus!
Bakit ba takot na takot kayo?
Pero, oo.
Yan, guys.
Ang taas.
Kasabkan.
Ito na, pataas na tayo.
We're getting higher.
Yeah.
Ayan.
Hindi pa sinabi kung gaano kataas to.
Naiihi na si Babes.
Nawawala
Ayan.
Ay, nalulula yung tumingin!
Nalulula sila, guys.
Yan yung Sentosa view.
Ayan.
Ah! Ang
Kumapit ka. Ayun. Ganda, guys, di ba?
Parang linggis.
Tignan nyo yung sa baba.
Ayun.
Doon.
Madamdama.
Tapos andito kami.
Maria, Ave Maria, Ite ka sayonara.
Maganda kami din.
Anong nangyari, Atse?
Natatakot.
Nalulula ka, Atse.
Oo.
Ba't hindi ka makatingin, Atse?
Ayoko.
Hala.
Atse, nasa baba na tayo, Atse.
Ha? Nasa taas pa.
Tumingin ka, Atse. Nasa baba na tayo.
Ay ko. Ang buto, <laughs> mambuto sa salik. Ay!
<laughs> Atse, ba't takot na takot ka, Atse?
Yan.
Nasa taas lang naman tayo, ah.
Ah!
Diyan yung sa baba. <laughs> Ay, nako, takot na takot si Atse.
Ay!
Ayan, yan ang view namin.
Excited yung lugar na.
So, ayan.
Manjili-jili salik. Wow!
Sentosa view.
Wala ka di aeroplano.
Ah, di mo hindi aeroplano. Tasaling na nga mama.
Yan.
Okay naman.
Kaya nga, bakit kasi takot na takot kayo?
Parang nakakatakot sa baba.
Ewan ko ba sa inyo?
Huwag kang
Hindi.
No, may arawi.
tumingin sa baba.
Arawin untanay.
Ganda kaya, oh.
Sarag to, pero no untanay.
Ayan.
Eh, parang nakasakay ka din sa eroplano pag titingin sa baba.
Singa noon. Kaya nga. No, ni maitutunda to.
Tignan mo nga, oh, ang ganda.
Ah, yan yung ano, yung ano bang tawag doon sa baba?
Sa Siloso?
Oo, yung gusto ko ring magbitin dito, oh. Ah, doon pala yung ano niya, doon ka mag-start.
Yan.
Yung, ano bang tawag dito?
Ganda ng beach.
Zipline?
Ayan yung ano, yung hanging bridge.
Yung zipline dyan, oh.
Saan?
Diyan mag-uumpisa. Diyan, oh, yung bundok dyan.
Ay, yan.
Oh, tapos mag-i-slide pababa.
Oh, maya, maya, maya tubig na. Ay, ito yung ano, yung zipline na ano, oh.
Hindi pa ako nakaano nito. Bago to itong zipline, di ba?
Man-zipline ka?
Atse, dito.
Wala na, end ko.
Atse, dito nga sa cable car, takot ka mag-zipline ka pa?
Hindi si Ate Jose.
Ah, si Atse Jose.
Ah, magsisipline.
Sanay ako dito.
<laughs> Na-heart attack ako sa bigla.
Oh.
Nasanay ako kasi yung alaga ko. Lumamig yung kamay ko, ah.
Kasama? Kasama ni, ano, ni Shipping. <laughs> Kaya nasanay ako sa ganito.
Oh, maplas na maplas na maplas.
Andyan na, nakarating na tayo. Pa, ang bilis.
Ay, pababa na.
Pababa na.
Hindi ko na-enjoy.
Isang beses pa.
Sa paa.
Bili tayo ulit.
Back and forth ito. Eh, at least 4.
Hindi, hindi ito back and forth.
Ay, di, kung pababain tayo, di ba bababa?
Ah, hindi, baba na talaga tayo nito.
Hindi ko alam. Wala na, palayo tayo.
Yan.
Andito na tayo sa may ano.
Punta tayo sa...
Siloso Beach.
Grabe naman si Atsi. Takot na takot.
Hindi ako yun.
Yan.
Ah, hindi ka.
Ah?
Si Malo.
Ang alin?
Nahulog tayo.
Nahulog yung ano,
Laging nahuhulog. Ewan ko kung anong nahulog.
yung cup ko.
Mabuti hindi yung panty niya nahuhulog.
Panty, panty.
Babes, nakaakyat ka na doon?
Saan?
Bye-bye!
Hindi pa.
Nakarating na kami.
Nakapunta na kami doon.
Nakapunta ka na?
Hi.
Bye!
Hi.
Hindi natin tinanong kasi kung one way lang.
Uy, tingin mo naman dito. Hindi ako natakot. Hindi ako natakot!
Get ready na kasi ito. Magmo-move habang nag-ano.
Hindi daw siya natakot.
Ay, ayoko bang bumaba?
Pababa na kami guys.
No choice tayo ah.
Tapos ng cable car ride namin.
Siloso Point Station.
Bye!
Ano ba yun? Isa, dalawa?
Yan.
Diretso pa, Siloso Point. Wala, last na to?
Wala namang bumababa.
Last na.
Tignan mo nga kung bababa. Ay, kasi may sasakay eh.
Wala.